Magandang magandang umaga po sa inyong lahat mga kaibigan. Ayan po, kumuha po ako ng malunggay sa aking tanim sa plant box. Ganito po siya karami mga kaibigan. Ayan, kasama na po yan ang tangkay niya. Tapos huhugasan na lang po yan. Pero malinis po itong malunggay kasi twenty-four hours na, na nababasa ng ulan. Umuulan pa rin po hanggang ngayon dito sa aming lugar. Hugasan po natin mabuti para mga alikabok na dumikit sa dahon ay mawala. Hindi naman po matatanggal yung katas niya sa hugas. Magandang umaga po sa inyong lahat. Salamat po sa ating Diyos dahil sumapit na naman po ang umaga. Salamat sa ating Panginoon dahil ginising na naman po niya tayong muli ngayong umaga. Isa na naman pong himala mula sa Diyos na tayo po ay nagising muli ngayong araw na ito. Hindi ko na po yan tinatakal kung ilang, kung ilang ano, kung ilang uh, baso. Ganyan lang po ang ating ginagawa mga kaibigan. Marami po yan, kaya marami rin pong tubig ang ilalagay ko. Tsaka maliban po sa pangkape o pangtsaa, ito na rin po ang iniinom namin na parang tubig. Ako po ay mga three to four glass, glasses po ang naiinom ko sa buong maghapon. Ang pinakahuli po yan ay yung bago ako matulog. Ayan po. Si Mister po ay umiinom din dahil siya po ay diabetic. Pero hindi naman po ganun kalala ang kanyang uh, blood sugar kasi na ano po, nakokontrol naman. At umiinom kami ng mga dahon-dahon ng nilaga. Pero meron pa rin po siyang ano, meron pa rin po siyang maintenance para sa sugar. O, ayan mga kaibigan, ang tubig niya. Kuhanin ko po muna ang kanyang takip. Yan. Buksan ang gas. At buksan ang yan. Doon po tayo magbibilang ng minutes sa simula na na kumukulo. Ang mister ko naman, kapag nakakaramdam po ng, hindi ko alam kung anong klaseng pakiramdam yun, na kailangan niya ang nilagang bayabas. Ayan. Uminom po ako niyan kahapon. Grabe. Grabe po ang lasa ng ano, uh, nilagang bayabas. Mapakla. Pero ang malunggay po ay okay lang kasi hindi po siya mapait, hindi rin siya mapakla, kundi lasang malunggay lang talaga. Yan mga kaibigan. Tapos kung gusto nyo pong haluan yan ng tawag dito, ng gatas o kape, ay pwede naman po. Basta ang mahalaga, yung tubig nyo po ay mula sa pinaglagaan ng malunggay. Napakalaki po ng tulong sa akin ng, mga, ng malunggay mga kaibigan kasi kumpleto po ang ano nito eh, ang vitamins. Lalo na po sa mga buto-buto natin. Kahit man po sa aking uh, karamdaman sa katawan, malunggay lang po ang aking iniinom. Yan po. Kamusta po kayo? Kamusta po ang ating umaga mga kaibigan? Kamusta po ang ating gising? Salamat po sa ating Diyos dahil mula po sa ating pagkahimbing ng mga ilang oras ay uh, may kalakasan pa rin po ang ating uh, pisikal na katawan. Kagabi po, mga almost two o'clock na yata ako nakatulog. Tapos mga three o'clock gumising na yung aking isang anak na nagtatrabaho po sa B G C.
At aalis na po siya ng madaling araw. Ginising po niya ako. Kahit po yan ay may mga asawa na, papaalam pa rin po yan sa akin. So nagising na naman po ako ng three o'clock. Nakatulog po ako ulit, mga four o'clock na. Tapos nagising na po ako ng five o'clock kasi may gawain po eh. Nanood po ako ng Dawn Watch. Hanggang ngayon po, hindi na po ako nakatulog. Ganyan lang po ang tulog ko mga kaibigan. Halos araw-araw ay ganyan. Sinasabi ng mga doktor na bawal sa akin na magpuyat, pero salamat sa Diyos kasi binibigyan po ako ng kalakasan ng Panginoon. At uh, ako po talaga ay naka-schedule po akong prayer ko talaga, mga almost midnight na po yan. Minsan, nagsisimula ako ng eleven o'clock o ten thirty. Medyo mahaba-haba po yun ha. Hanggang abutin pa po yan ng mga alas dose ng gabi kasi marami po tayong mga prayer items mga kaibigan. Ang dami po nating uh, dapat ipanalangin ngayon. Unang-una ang ating mga sarili, ang ating mga pamilya. Lalo na ngayon na malapit nang dumating ang ating Panginoon. Sa bawat naririnig natin ang mga preaching, sa bawat pagbabasa natin ng salita ng Diyos, nangungusap na po talaga ang Panginoon. Kaya lalo po tayo magpakasipag sa paglapit sa Diyos at magpakasipag sa pagbahagi ng salita ng ating Panginoon. Siguro naiisip nyo, ito naman si Nanay Relly, puro na lang Diyos. Kaya alam niyo mga kaibigan, kung wala naman talaga ang Diyos na siyang gumagawa sa ating buhay, ay wala rin po tayong magagawa dahil ang Diyos po ang resources ng lahat ng buhay natin, mula hininga, kalakasan. Kung wala po tayong lakas na binigay ng Diyos, hindi po natin matatagalan ang ating ginagawa sa bawat araw, di po ba? Ako, ilang oras lang ang tulog ko, baka dalawang oras lang, pero salamat sa Diyos kasi eto, gising na naman, simula na naman ang trabaho sa loob ng bahay, yung aking trabaho sa Panginoon. Kumbaga eh, Kung wala ang Panginoon ay wala po, hindi po natin matatagalan. Tingnan niyo po, oh, ang kusina namin, maraming mga hugasan dyan. Si Bunso ay pumasok na. Yung kapatid ng aking uh, manugang ay pumasok na rin. Sa grade eleven po yun. Si Bunso ay uh, first year college. So, yung aking manugang ay may baby yan ay inaalagaan. So, kailangan ko pong kumilos. Si Lolo Dodong naman ay nako. Si Lolo Dodong hindi yan maasahan na ngayon. Kasi, hindi ko alam kung kaya pa ba niyang magtrabaho dito sa loob ng bahay na gaya ng dati. Basta ako, kung ano lang po yung kakayahan ko, yun lang din po ang aking gagawin. At kapag napagod, oo po. Ganun lang po ang ano, tsuri ng buhay. Para maiwasan po natin yung naiinis tayo. Kasi kailangan pag gumagawa tayo, laging may kalakip na pag-ibig para hindi po tayo naiinis. Ako yung tao na mainipin. Alam niyo po ba? Since po nung ako'y nagkaisip, nagdalaga, nagkaasawa, madali po akong mainip, mainipin po ako. Pero habang tinuturuan po ako ng Panginoon sa kanyang salita, natututo po ako magpasensya, maghintay, magtiis. Ganyan po. Kaya po nitong niluluto ko. Nakailang minuto na tayo, ten minutes na, pero ayan, hindi pa kumukulo. Pakulo pa lang. Nung araw eh, dahil hindi po gasol ang ginagamit namin nung araw sa probinsya ay talaga naman yung panggatong namin na panghanggang gabi para lang maluto agad kung anong niluluto. Isasaksak ko lahat ng kahoy. Ganyan po ako, wala po akong pasensya. Pero ngayon, habang tayo po ay nagkakaedad sa ating uh, physical na katawan at nagkakaedad din sa ating pananampalataya, kailangan meron na pong resulta ang ating pagiging matanda at ang ating pagiging anak ng Diyos. Kailangan po talaga yan, may resulta lahat. Kaya manatili lang po tayo pang, sa ano, Panginoon mga kaibigan. Manatili po tayo sa salita ng Diyos para lahat po ng bagay na ating ginagawa ay smooth lang at masaya lang ang ating damdamin habang gumagawa. Kasi pag naunahan po ng inis ang umaga, yung lalo pagising sa umaga, naiinis ka na. Ay, hanggang gabi po yan, maiinis ka. Ah, subukan ko po yan eh. Pero yung pagising mo sa umaga, eh, nakangiti tayo, masaya tayo. Ay lahat po yan, kahit anong sitwasyon ay nauunawaan natin, natatanggap natin. At kung anumang bagay na meron tayo ay nakukontento po tayo. Yan po ang kagandahan kapag masaya po ang ating puso. Ayan po, oh, hindi po ba? Naghintay tayo twelve minutes.
Tapos pakukuluin pa natin yan ng ilang minuto. Siguro tatagal tayo ng mga fifteen minutes kasi kailangan pong matanggal yung katas ng malunggay talaga. Yung makuha talaga yung katas ng malunggay. Ayan o. Ayan, medyo sari-sariwa pa yan. Ako po, hindi po ako nagtatanggal ng ayan, tangkay ng malunggay kasi may nagsabi po sa akin na maganda daw po ito para sa mga masasakit-sakit na tuhod o kumbaga mga arthritis o ano. Pero ito po ay number one na panggamot sa acid. Kapag acidic po kayo, napakaganda po ng malunggay. At uh, totoo po yun. Wala pong mga sakit-sakit ang tuhod ko. Wala po talagang masakit. At salamat po sa Panginoon. Kasi wala nang sakit. At salamat sa Diyos sa mga halamang gamot. Hindi lang gamot, kundi pagkain talaga ng ating pisikal na katawan itong malunggay, di po ba? Gulay po ito eh. Ayan, kumukulo-kulo na. Anuhin pa natin para makuha talaga yung katas niya. Ayan po. Tapos si Lolo Dudong, nilalagay niya yan sa baso. Pag malamig na, nilalagay niya sa ref. Gusto niyang inumin yung malamig na malamig. O, ayan mga kaibigan. Ang ating nilagang malunggay. <clears throat> Ayan po. Kunti pa. Hanggang fifteen minutes. Mula po nung ating hinugasan hanggang sa oras na ito, tayo po ay nasa fourteen minutes and twenty-four seconds. Kaya gawin po natin fifteen minutes para yung katas ng dahon ay makuha po ng mabuti. Sana no mga kaibigan, maniwala kayo sa akin na ang malunggay ay napakaganda sa katawan. Pwede po siyang i-air dry, gawing pulbo. Ako naman po, dahil andyan lang naman ang puno, edi tuwing umaga po ako kumukuha. Talagang maganda po mga kaibigan ang malunggay sa ating kalusugan. Ayan mga kaibigan, naka fifteen minutes and six, uh, ten seconds na po. Kaya papatayin ko na po ha, o i-off ko na ang apoy. Ayan.
Ayan po, kumukulo-kulo pa siya. Tapos, lalagyan ko po itong aking mug. Umuusok-usok. Alam niyo po itong malunggay, kahit malamig na po siya, pag ininom mo, grabe po ang init nito sa katawan. Kaya nga po, nasusunog yung mga cancer ko sa katawan eh. Dahil napakatapang po ng malunggay. Papawisan po ang buong katawan nito. At yan po ang kailangan natin bawat umaga, yung pinapawisan po ang ating katawan. Yan. Tapos, ang kasunod po yan na inom ay mamayang eleven o'clock. Tapos, three o'clock. Tapos, gabi. Yan po ang ating nilagang malunggay. Hanggang dito na lang mga kaibigan ha, ang aking uh, mini vlog ngayong umaga. At maraming salamat po sa inyong panonood. At ang inyong Nanay Relly ay magkakape muna ng uh, nilagang malunggay. Tingnan niyo po, oh, kulay dilaw ang kulay. Para po lumusog po ang uh, katawan. Nawa po ay inyo din pong gayahin ito mga kaibigan para kung ano po yung nararanasan kong maayos na pakiramdam ay maranasan nyo rin. Hanggang dito na lang po. Marami pong salamat sa inyong panunood. God bless us all po. Amen.